Kabanata isandaan at dalawampu't isa. Mabilis na inipit ni Sebastian si Elena sa lupa. Stop. Nagkamali ako, ibibigay ko sa'yo. Ang kanyang unang desisyon ay gumuho sa bigat ng kanyang pagbabanta. Bagaman siya ay isang walang awa na karakter, palagi niyang pinahahalagahan ang kanyang kailanisang puri, tinitingnan ito bilang isang mahalagang aspeto ng kanyang dignidad. Isinakripisyo niya ito para iligtas ang kanyang buhay, ngunit nilinaw ito ng mga salita ni Sebastian. Ang pagsusumite ay hindi magagarantiya sa kanyang kaligtasan. Makukuha niya ang anting-anting sa alinmang paraan. Walang saysay na isakripisyo ang kanyang birtud para sa wala. Mas ganon, sabi ni Sebastian, nagpaluwag sa pagkakahawak at tumayo para ayusin ang damit. Sinadya lang niyang takutin siya sa pagsunod, nang walang anumang tunay na intensyon na sundin ang kanyang mga banta. Tiyak na kaakit-akit si Elena, ngunit namutla siya kung ihahambing kay Lilian. Kahit na may mga pangangailangan siya, maaari niyang bumaling kay Lilian. Inihagis niya ang kanyang Amerikana sa kanya, hudyat ng pagbabalik sa negosyo. Iabot mo ang anting-anting. As if I would carry something so precious on me. Kung ganoon, saan mo nilagay? Pinindot ni Sebastian. May pinadala na ako para ibalik ito sa Novastar Organization, sagot ni Elena. How dare you trick me? Muling sumibol ang galit ni Sebastian nang hawakan niya si Elena sa leeg, nagbabanta ang pagkakahawak nito. Sa tingin mo ba hindi ako maglalakas loob na patayin ka? Bumalatay ang takot sa mga mata ni Elena. Of course, I know you would, but I really didn't lie to you. Nagpadala nga ako ng isang tao para ibalik ang anting-anting sa Novastar Organization. Kung gayon, tawagan mo ngayon ang iyong ama at ipadala sa kanya ang anting-anting, hiling ni Sebastian, ang kanyang tono ay walang puwang para sa pagtatalo. Sige, tatawag ako ngayon. Hindi naglakas loob na suwayan siya, mabilis na kinuha ni Elena ang kanyang telepono at nagdial ng numero. Nagsalita siya sa wikang Bandaskar sa panahon ng tawag. Pagkababa niya ay hinarap niya si Sebastian. Kataas-taasang isa, pumayag ang aking ama na ipagpalit ang anting-anting, ngunit matatagalan siya bago makarating dito. Tumango si Sebastian, bahagyang lumambot ang kanyang ekspresyon habang tinatawag si Hydra. Maya-maya, dumating si Hydra kasama ang ilan sa kanyang mga bantay. Queen Bee. Gulat na bulalas ni Hydra nang makilala si Elena. Her powers has been sealed by me, but she's very cunning. Take her back and guard her closely. Kung hahayaan mo siyang makatakas, kailangan mong sagutin ako, mahigpit na bilin ni Sebastian. Opo, Ginoo. Tugon ni Hydra bago ihatid si Elena. Pagkatapos ay tinawag ni Sebastian si Natalie. Sa pagpasok sa silid, ang mga katawan na nakakalat sa sahig ay nagpadala ng isang alon ng alarma sa kanya. Mister Wilder, anong nangyari dito? Ang mga taong ito ay mula sa Novastar Organization. Tahimik silang pumasok, at mayroon pa silang mga susi ng silid.
Ang seguridad ng iyong hotel ay may ilang malubhang puwang, Sebastian remarked with a cold huff. I'm sorry, Mister Wilder, sabi ni Natalie, halatang pinagpapawisan sa takot. Dapat may mga informant pa rin mula sa Nova Star Organization sa loob ng hotel. Hanapin sila sa lalong madaling panahon, bilin ni Sebastian. Magalang na mungkahi ni Natalie, magsasagawa ako kaagad ng masusing pagsisiyasat. Ang gulo ng lugar na ito, hayaan mo akong kumuha ka ng isa pang silid. Tumango si Sebastian, saka maingat na dinala si Lilian sa ibang kwarto. Matapos dahan-daang ilagay siya sa kama, idiniin niya ang isang kamay sa kanyang dibdib at ibinuhos ang kanyang divine energy para paalisin ang lason sa kanyang katawan. Naramdaman na niya ang panganib kanina at pinayuhan niya itong pigilin ang hininga, ngunit nakalanghap pa rin siya ng pampakalma. Walang lakas, mabilis siyang nawalan ng malay. Sa kabutihang palad, ang gamot na pampakalma ay hindi nakakapinsala. Matagumpay na nalinis ni Sebastian ang lason, ngunit nanatiling tulog si Lilian, ang kanyang ekspresyon ay mapayapa. Nang mapansin niya ang mga madilim na bilog sa ilalim ng kanyang mga mata, napagtanto niyang hindi siya nakatulog ng maayos kamakailan. Hindi niya magawang gisingin siya, na nakahanap ng hindi pamilyar na kapayapaan sa kanyang tahimik na pagkakatulog. Natulog si Lilian hanggang kinagabihan bago niya iminulat ang kanyang mga mata. Sebastian, anong nangyari kanina? Tanong niya, biglang nag-aalala ang ekspresyon niya habang inaalala ang mga pangyayari bago siya hinimatay. Huwag kang mag-alala, iilan lang iyon sa mga maliliit na magnanakaw. Ako na ang nag-alaga sa kanila, mahinang pagtitiwala ni Sebastian sa kanya, hinahaplos ang kanyang buhok para pakalmahin siya. Nakahinga ng maluwag si Lilian, ngunit may naisip siya. Anong oras na ngayon? Alas sais pa lang, sagot niya. May isang oras pa bago magdilim. Kailangan mong magmadali, she said, showing her willingness bago humiga at pumikit. Habol ang hininga ni Sebastian, namumuo sa loob niya ang pagnanasa ilang beses siyang huminga ng malalim para pigilan ang pagnanasa. Pagkaraan ng ilang sandali, iminulat ni Lilian ang kanyang mga mata upang makitang nakatitig pa rin ito sa kanya. Ano pang hinihintay mo? Malapit nang magdilim. Kung hindi mo gagawin ngayon, mauubusan tayo ng oras. Isang banayad na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Lilian, gusto kong ipanganak mo ang aking anak, ngunit ito ay dapat na iyong tunay na hangarin, hindi isang utang na binayaran. Payag ako, seryosong pagtibay ni Lilian. Hindi, gusto mong magbayad ng utang, o marahil ay naaawa ka sa akin. Kung sinabi kong hindi ako mamamatay ngayon, gusto mo pa ba ito? Tanong ni Sebastian. Ako. Nag-alinlangan si Lilian, nabigla sa kanyang pananaw. Tumpak na itinuro ni Sebastian ang kanyang tunay na damdamin, na mas nakahilig sa pasasalamat kaysa sa romantikong pagmamahal. Inalagaan niya ito, ngunit ito ay isang banayad na pagmamahal sa halip na malalim na pagmamahal.
Kung bibigyan siya ng pagpipilian, mas gugustuhin niyang bayaran siya sa ibang paraan, hindi sa pamamagitan ng pag-aalok ng sarili sa ganoong makabuluhang paraan. It's okay, you don't have to say anything. Alam ko na ang sagot, Sebastian said, a touch of disappointment lacing his voice. Siya ay umaasa para sa ibang paghahayag. Pagkatapos ay tumayo siya at naglakad patungo sa pinto. Saan ka pupunta? Apurahang tanong ni Lilian. Maraming tao ang naghihintay sa baba. Oras na para maglaro, sagot ni Sebastian, ang mga labi ay kumukulot sa isang malamig na ngiti na hindi masyadong umabot sa kanyang mga mata. Kabanata isandaan at tatlumpu't tatlo. Huwag kang pumuntal, tawag ni Lilian, nagmamadaling sinundan siya at hinawakan ang braso niya. Saan pa ako pwedeng pumunta? Kontra ni Sebastian. Naiwang tulala si Lilian, sa labas, ang lugar ay dinagsa ng mga bodyguard at umupa ng kalamnan, kabilang ang maraming miyembro ng gang. Ang mga individual na ito ay ipinatawag ng mga naghihintay sa ibaba, lahat ay may layuning ay target si Sebastian. Ang sitwasyon ay mahigpit na kinokontrol na kahit isang langaw ay hindi makatakas ng hindi napapansin. Huwag kang mag-alala, magiging ayos lang ako. Hindi ako kayang patayin ng mga piyasong yon, Sebastian reassured her, kissed her forehead bago tumalikod para umalis. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, nagpasya si Lilian na sundan siya. Samantala, ang lahat ay nanatiling masunurin na nakaluhod sa lobby sa ibaba. Wala ni isang tao ang nang-ahas na tumayo. Ang utos ni Lord Wavebreaker ay nagtataglay ng bigat ng isang sagradong utos, at walang sino man ang nang-ahas na suwayan ito kahit kaunti. Nanginginig ang kanilang mga tuhod, nagbabantang magbibigay daan, ngunit lahat sila ay nagtiis. Ang mga lubhang nangangailangan ng palikuran ay partikular na kahabag-habag, ang mga mukha ay namumula sa halos hindi napigil ang paghihirap. Kung sila ay pinahintulutan, sila ay malugod na nagbabayad ng isang milyong dolyar para lamang sa isang sandali ng kaluwagan. Si Lionel ay kabilang sa naghihirap na grupong ito. Sa kabila ng pisikal na kakulangan sa ginhawa, ang kanyang isip ay tumatakbo sa kaguluhan. Ang imahe ng kanyang minamahal na may kasamang ibang lalaki ay nag-alab sa kanyang isipan, na nagpasiklab ng isang nakabubulag na galit sa kabila ng kanyang mga pagtatangka na itulak ito palayo. Saktong pumasok sina Sebastian at Lilian. Ang pagkakita kay Sebastian ay agad na nagdulot ng galit sa mga naroroon, lalo na sina Lionel, Jordan, Tyler, Maria, at mga miyembro ng pamilyang Smith. Lumuhad sila ng ilang oras, halos bumagsak ang kanilang mga binti, habang ang kanilang kalaban ay dahan-daang nag-e-enjoy sa sarili, na nagdagdag lamang sa kanilang pagkadismaya. Walang pakialam si Sebastian sa kanilang pagdurusa at binawi ang kanyang trono sa isang casual na hangin.
Naka-cross legs siyang nakaupo habang humihigop ng alak at humihigop ng walang pakialam na tugtog. Hindi na napigilan ni Lionel ang galit, sumigaw si Lionel, "Sebastian, bastard ka, halos dilim na. I swear I'll punit you to pieces and scatter your remains." Tinignan naman siya ni Sebastian ng masama. Bagamat hindi krimen ang pagmamayabang, dapat may hangganan. Nakaluhod ka sa harapan ko, gayunpaman, pinagbabantaan mo akong papatayin. Hindi ka ba nakakatuwa? Maghintay ka. Sigaw ni Lionel. Namumula siya sa galit, pakiramdam niya ay sasabog ang kanyang baga. Bagamat ang iba ay nagbahagi ng kanyang galit, natutunan nila ang kanilang aral. Ang pagsasabi ng mga mapanghamon na salita habang nakaluhod ay walang dala. Mas mabuting maghintay, dahil malapit na rin ang dilim. Lahat ay naghihintay nakaluhod sa lupa, inaabangan ang kanilang sandali ng paghihiganti, habang naghihintay din si Sebastian, handang harapin sila. Siya ay sapat na nagparaya. Bagamat itinuring ng ilan na madaling ay bully siya, tinuturuan niya sila ng brutal na leksyon ngayon, ipakita sa kanila ang halaga ng kanyang galit. Samantala, mas lalong kinabahan si Lilian habang papalapit ang dilim. Ilang beses siyang tiniyak ni Sebastian, ngunit kaunti lang ang ginawa nito upang mabawasan ang kanyang pagkabalisa. Isinaalang-alang pa niyang ibunyag sa kanya ang kanyang tunay na pagkatao para pakalmayan ang kanyang takot. Pagsapit ng gabi, ang kapaligiran sa bulwagan ay lumapot sa tensyon. Gabi na. Oras na para tumayo, may sumigaw. Ang lahat ay sabik na bumangon, ngunit pagkatapos ng mahabang pagluhod, ang kanilang mga binti ay namamanhid, na naantala ang kanilang kakayahang tumayo. Sa halip na maghiganti kaagad laban kay Sebastian, sumuray-suray sila patungo sa banyo, desperado na magpahinga muna. Sebastian, bastard, tapos na ang oras mo. Bumalik si Lionel at agad na itinuro si Sebastian, na sumisigaw ng nakamamatay na galit. Bumaba ka dito, basura. Galit din si Jordan. Naiinis pa rin siya dahil sa kahihiyan sa piging dalawang araw na ang nakakaraan ng ilantad ni Sebastian ang kanyang likas na pagpipinta bilang isang palsipikado. Ang pagpapakita ng kapangyarihan ni Sebastian ngayon ay nagpasiklab lamang sa galit ni Jordan. Daranas ka ng isang miserableng kamatayan ngayon. Galit na sigaw ni Hayden. Walang kapantay ang pagkamuhi niya kay Sebastian. Sinisi niya si Sebastian sa pagnanakaw kay Lilian, ang babaeng pinaniniwalaan niyang dapat ay kanya. Ngayon, ang kahihiyan ay nabunten sa pagkawala, na nag-aapoy ng galit na hindi katulad ng anumang nalaman niya. Sina Tyler, Maria, at iba pa ay sumali rin sa koro ng galit. Marami na silang narally na mga tulisan, ngayon ay dahan-daang nakapaligid kay Sebastian. Sa kabila ng kanyang takot, si Lilian ay nakatayo sa tabi ni Sebastian, ang kanyang mukha ay maputla ngunit matatag.
Hindi natakot si Sebastian, ngunit ang banta kay Lilian ay nagdulot ng malamig na galit. Bumangon siya, papalapit sa masasamang tao. You want to settle accounts with me, right? Today, I'll give you that chance. Come at me. Anong yabang? Napakaraming tao dito, at hindi lang siya humihingi ng awa, naglakas loob pa siyang magsalita ng mayabang. Talagang hindi niya alam kung ano ang darating para sa kanya, sabi ng isang tao. Break his limbs. Gusto ko siyang pahirapan ng dahan-dahan. Hilaw ang boses ni Hayden sa sadistang kasiyahan. Sa kanyang utos, kinasuhan ng dosenang mga tulisan si Sebastian. Ang mga brutal na lalaking ito, na mataas ang binabayaran ni Hayden, ay mabigat na kalaban. Sinalubong ni Sebastian ang kanilang singil na may malamig na ngiti. Sa halip na umatras, umabante siya, mabilis na humakbang pasulong at sinipa sa tiyan ang lead thug. Napakalakas ng impact kaya tumalsik ng malaking subo ng dugo ang tulisan. Agad siyang pumulupot, at pinalipad pa atras, itinumba ang dalawa pa sa likuran niya ilang talampakan ang layo. Ang mga tao na sa simula ay tiwala sa kanilang mga numero, nagulat sa mabigat na lakas ni Sebastian. Gayunpaman, hindi sila napigilan. Lahat, sabay tayong umatake. Lumpoin mo siya. Kabanata isandaan at dalawamput tatlo. Tigil. Huwag niyo siyang gagalawin. Ang utos ay hiniwa sa hangin. Para bang pinalamig ng kulog ang mga tao sa kalagitnaan ng pagdagsa. Biglang lumingon ang karamihan para makita kung sino ang nagsalita. Mula sa entrance ng hotel, mabilis na lumapit ang isang grupo. Nasa harapan nila ang isang matangkad na babae na nakaitim na miniskirt. Bagamat siya ay mukhang halos wala pang twenties, isang hindi maikakailang aura ng utos ang kumapit sa kanya. Ang kanyang matingkad na mga mata, maaliwalas na balat, at malapad na buhok ay nagdagdag lamang sa kanyang makapangyarihang aura, na natural na nagtutulak sa iba na iwasan ang kanilang mga tingin bilang paggalang. Nakasunod na malapit sa kanyang likuran ang isang dosenang lalaki na nakasuit, bawat isa ay may matalim na tingin. Nagmarcha sila pasulong na may magkakasabay na paggalaw. Ang kanilang presensya ay nagliliwanag ng nakakatakot na aura na nag-ingat sa mga nanonood. Ang karamihan ay napuno na ngayon ng kalituhan at kawalan ng katiyakan tungkol sa pagkakakilanlan ng babae, ngunit sila ay nag-atubiling kumilos ng padalos-dalos. Sino ka? Tanong ni Jordan na curious na nakatingin sa babae. Ang pamilya Cadwell mula sa Divinopolis. Pagmamalaking deklara ng babae. Ano? Ang pamilya Cadwell mula sa Divinopolis. Ang paghahayag ay nagpadala ng shockwave sa karamihan. Ang pamilyang Cadwell mula sa Divinopolis ay isang behemoth, na nasa ikawalong ranggo sa mga kakilakilabot na pamilya sa Dragotha.
Sa kabaligtaran, ang lokal na nangingibabaw na pamilyang Hunter sa Wave City ay maaaring ang nangungunang pamilya sa kanilang rehiyon, ngunit sila ay nagreranggo ng higit sa limampu sa mas malawak na saklaw sa buong Dragotha. Itinampok ng pagkakaibang ito ang malaking pagkakaiba ng tangkad sa pagitan nila, katulad ng agwat sa pagitan ng langit at lupa. Matapos makabawi mula sa kanyang unang pagkabigla, mabilis na ginawa ni Jordan ang isang kaakit-akit na ngiti. Ako si Jordan, ang ikalawang anak ng Hunter family mula sa Wave City. Pwede ko bang malaman kung anong gusto mong itawag sa'yo, Miss? Hindi kinilala ng babae ang pagtatanong ni Jordan, sa halip ay dirdiretsong naglakad patungo kay Sebastian. Ikaw si Mister Sebastian Wilder, tama? I'm Sebastian, but I don't believe we've met, sagot ni Sebastian na nanliit ang mga mata habang pinagmamasdan ang hindi pamilyar na babae. With an enchanting smile, the woman replied, Mister Wilder, pinapunta ako ng madam namin para sunduin ka. Wala akong pakikitungo sa pamilya Cadwell, kaya hindi ko kilala ang madam mo. Baka may pagkakamali. Tanong ni Sebastian, halata ang pagkalito niya. Nanatili ang ngiti ng babae. Ang iyong ama ay si Jackson Wilder, at ang iyong ina ay si Juliana Zach. Tama ba ako? Biglang nagiba ang kilos ni Sebastian, habang kumikinang ang lamig sa kanyang mga mata. Inimbestigahan mo ako. Ang kanyang mga magulang ay namatay noong siya ay napakabata, at siya ay pinalaki ng kanyang guro sa kabundukan ng nag-iisa. Kakaunti lang ang nakakaalam ng mga pangalan ng kanyang mga magulang, maging si Lilian. Naramdaman ng babae ang kanyang pagkabalisa at binilisan ang kanyang paliwanag. Mister Wilder, please don't misunderstand. I mean no harm. Ang aming ginang at ang iyong ina ay sinumpaang magkapatid. Kung hindi ka maniniwala sa akin, marahil ang larawang ito ay makumbinsi ka. Gumawa siya ng lumang litrato at ibinigay sa kanya. Ang larawan ay naglalarawan ng dalawang kabataang babae, parehong kapansin-pansing maganda at nasa kanilang twenties. Nawala ang pagdududa ni Sebastian habang tinitignan ang litrato. Nakilala niya ang isa sa mga babae bilang kanyang ina dahil mayroon siyang katulad na larawan, isang itinatangi na alaala mula sa kanya. Naniniwala ako sa'yo, pero may ibang bagay akong kailangang gawin dito. Kapag tapos na ako, bibisita ako sa Divinopolis para makita si Tita Lucy, sabi ni Sebastian, na tinutukoy ang babae sa larawan na binanggit ng kanyang ina sa kanyang pagkabata. Mister Wilder, kailangan-kailangan talaga. Gusto kang makita ng madam ngayon mismo, giit ng babae. Pero napakahalaga din ng ginagawa ko dito. Pwede nating pag-usapan ang tungkol dito pagkatapos ko dito, sagot ni Sebastian. Kailangan niyang gamitin si Elena para masecure ang dalawang piraso ng anteng-anteng, na siyang priority niya. Mister Wilder, ano pa ba ang mas mahalaga kaysa malaman ang tungkol sa iyong ina? Pilit na pilit ng babae. Ano? May balita ba sa nanay ko? Bulalas ni Sebastian na biglang humawak ng mahigpit sa balikat ng babae.
Nawalan siya ng ama dahil sa isang matinding karamdaman noong siya ay apat o lima pa lamang. Makalipas ang isang taon o dalawa, nahulog ang kanyang ina mula sa bangin ngunit hindi na natagpuan ang bangkay nito. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, wala siyang nakitang mga pahiwatig tungkol sa kanya sa mga nakaraang taon. Naghinala siya na malamang na dinala ng mababangis na hayop ang kanyang katawan, na nagbubure ng anumang bakas. Kabanata isandaan at dalawamput apat. Nang hawakan ni Sebastian ang mga balikat ng babae, nag-igting ang mga nasa likod niya, nakaarko ang mga katawan nila pasulong na handang ipagtanggol siya. Gayunpaman, itinaas ng babae ang kanyang kamay para pigilan sila, ibinalik ang atensyon kay Sebastian. Mister Wilder, ilang taon nang hinahanap ng madam namin ang nanay mo. May nahanap na kaming lead kamakailan. Baka buhay pa ang nanay mo. Natigilan sandali, ang pagkagulat ni Sebastian ay mabilis na napalitan ng pananabik. Dalhin mo ako agad kay Tita Lucy. Sa kanyang antas, ilang bagay ang napakahalaga: si Lilian ay isa, ang artifact ay isa pa, at anumang bagay tungkol sa kanyang ina ay walang alinlangan na pinakamahalaga. Pakiusap. Sumenyas ang babae patungo sa labasan, at walang pag-aalinlangan na kumilos si Sebastian. Dito ka lang. Hinarang nina Lionel, Jordan, at iba pa ang kanilang dinadaanan. Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Sebastian. Umalis ka na. Naiintindihan mo ba ang kahihinatnan ng pagkakasala sa pamilya Cadwell? Malakas na sigaw ng babae. Mabilis na pumagitna si Lionel, Miss, tiyak na hindi kami mangangahas na pukawin ang pamilya Cadwell, ngunit mayroon kaming malalim na mga hinaing laban sa hamak na ito, kaya umaasa kaming hindi ka makikialam. Nag-alab ang kanyang galit. Isang mabilis na sampal ang umalingawngaw sa buong silid, na malakas na dumapo sa pisngi ni Lionel. How dare you hit me? Bulalas ni Lionel, parehong gulat at galit habang nakadikit ang kamay sa pisngi niya. Ang paghampas sa iyo ay ang pinakamaliit na bagay. Umalis ka sa daraanan ko, o kukunin ko ang iyong buhay. Tumulo ng malisya ang boses ng babae. Si Lionel ay nakaramdam ng matinding takot habang ang isang mahahalay na aura ng panganib ay nagmumula sa babae. Tumabi siya, hindi na humarang. Ang iba sa karamihan, na parehong natakot, ay nagmamadaling umalis sa kanilang landas. Pagkatapos ng ilang hakbang, huminto si Sebastian at bumalik kay Lilian, na mariing sinabing, hintayin mo akong bumalik. Sa labas ng hotel, naghihintay ang isang Rolls-Royce, na nasa gilid ng ilang Maseratis. Siya at ang babae ay pumasok sa backseat ng Rolls-Royce. Paano kita haharapin? Tanong ni Sebastian habang umaalis ang sasakyan. Jayla Bennett. Ako ang sekretarya ni Madam. Nice to meet you, Miss Bennett. Ano ang alam mo tungkol sa nanay ko? Tanong ni Sebastian na may bahid ng pagmamadali. Naging seryoso ang ekspresyon ni Jayla. Wala rin akong masyadong detalye. Kamakailan lang ay nakatagpo kami ng clue na nagmumungkahi na maaaring bihag ang nanay mo.
Ano? Sinong gumawa nito? Lalong lumakas ang boses ni Sebastian, isang mabangis na aura ng galit ang bumabalot sa kanya. Kung sino man ang nang-ahas na ikulong ang kanyang ina ay lumampas sa linya. Ipinangako niya sa kanyang sarili na gagawin niya silang humingi ng kamatayan. Nagulat si Jayla sa matinding reaksyon nito at muling tinaya. Mula sa kanyang mga briefing, naunawaan na si Sebastian ay isang kakadischarge na sundalo na nagpakasal sa medyo hindi kapansin-pansing pamilyang Smith. Gayunpaman, ang kanyang kasalukuyang kilos ay tulad ng isang galit na Diyos. Mister Wilder, please huminahon ka. Suspect pa lang siya sa puntong ito. Dapat mong tanungin si Madam kapag nagkita kayo, ang maingat niyang sinabi. Samantala sa Divinopolis, sa loob ng marangyang tirahan ng pamilya Cadwell. Nakaupo sa isang engranding bulwagan sa isang malambot na sopa si Lucy Bennett, ang marangal at eleganteng matriarch ng pamilyang Cadwell. Sa tapat niya ay nakaupo ang isang bata at magandang babae, si Jenny Cadwell, na may kapansin-pansing pagkakahawig sa kanyang ina, si Lucy. Ma, paano mo ako mapipilit na pakasalan ang taong hindi ko pa nakikilala? Hindi ko gagawin, galit na protesta ni Jenny. Kami ng kanyang ina ay sworn sisters. Nangako kami sa isa't isa nitong kasalan noong pareho kayong mga bata. Tatalima ka, willingly or not, matigas na sabi ni Lucy, walang argumento ang kanyang tono. Natahimik si Jenny, nakaramdam ng takot ngunit suwail. Marrying a nobody. Para kang pinipilit ang isang prinsesa na magpakasal sa isang magsasaka. Mangarap ka. Kabanata isandaan at dalawampu't lima. Madam, dinala ko na dito si Mister Wilder, anunsyo ni Jayla habang inaakay si Sebastian papasok sa Grand Hall. Agad na bumangon si Lucy, nanlilisik ang mga mata sa kanya. Ikaw siguro si Sebastian. Kamukha mo talaga ang tatay mo. Tita Lucy, bati ni Sebastian sa kanya habang papalapit. Bagamat ito ang kanilang unang pagkikita, nagkaroon ng kapansin-pansing pagkakilala. Maupo ka, huwag kang mahiya, masiglang sabi ni Lucy, iginiya si Sebastian sa kamay para maupo sa couch sa tabi niya. Napalingon siya kay Jenny na naka-absorb sa phone niya. Itinuro niya, Jenny, itigil mo na ang paglalaro sa iyong telepono at halika at kilalanin mo si Sebastian. Kinagat ni Jenny ang kanyang mga labi at nag-aatubili na naglakad. Ano pa ang hinihintay mo? Kamustahin mo, udyok ni Lucy, may bahid ng disgusto ang tono nito. Hi, Sebastian. Walang kinang ang bati ni Jenny, halatang pilit sa ilalim ng mahigpit na tingin ni Lucy. Don't mind her, she's spoiled by me, paumanhin ni Lucy sabay chuckle. Ayos lang, sagot ni Sebastian, sabay tingin kay Jenny. Siya ay walang alinlangan na maganda, ngunit ang kanyang isip ay abala sa mas mahahalagang bagay. Tita Lucy, nabanggit ni M S Bennett na baka buhay pa ang nanay ko. Anong nangyayari? Tignan mo ito. Kinuha ni Lucy ang kanyang telepono at ipinakita sa kanya ang isang larawan.
Selfie iyon ni Jenny, pero ang nakatawag ng atensyon niya ay hindi si Jenny mismo. Sa isang backdrop ng mga pine ay nakatayo ang isang babaeng may gusot na buhok, ang kanyang figure ay malabo sa distansya. Pinag-aralan ng mabuti ni Sebastian ang larawan, napansin ang pagkakahawig sa kanyang ina. Tita Lucy, base sa malabong imaheng ito, bakit naniniwala ka na maaaring ito ang aking ina? Tanong niya. Napukaw ang kanyang kuryosidad. Mahirap talagang kumpirmahin mula sa kanyang hitsura mag-isa, ngunit pansinin ang pulse error sa kanyang pulso, itinuro ni Lucy. Yung nanay ko may bracelet na ganyan. Bulalas ni Sebastian, isang alaala ang nag-flash sa kanyang isipan. Napakabata pa niya nang mawala ang kanyang ina, at malabo ang kanyang mga alaala sa kanya. Ang pagbanggit ni Lucy sa bracelet na nagpagulo sa kanyang memorya. Eksakto. Ang bracelet na iyon ay isang klasikong modelo mula sa panahong iyon, mahal at limitado ang edisyon. Bukod dito, nakita ito sa isla ng pamilya Zach, kaya't pinaghihinalaan ko na ang babae ay maaaring maging iyong ina, paninindigan ni Lucy. Ipinagpatuloy niya ang detalye ng kasaysayan ng kanyang mga magulang, ipinaliwanag na sila ay mga kaklase sa kolehiyo na umibig. Pagkatapos ng graduation, binalak nilang magpakasal ngunit nahaharap sa matinding pagtutol ng pamilya Zach dahil sa pagkakaiba ng kanilang katayuan sa lipunan. Ang pamilyang Zach ay mas kilalang kilala kaysa sa pamilyang Cadwell at nireranggo sa ikaapat sa nangungunang sampung pamilya. Bilang panganay na anak na babae ng pamilya Zach, si Juliana ay halos isang prinsesa. Gayunpaman, ang ama ni Sebastian ay isang mahuhusay na individual lamang mula sa hindi gaanong kilalang pamilya, na humahantong sa hindi pag-aproba ng pamilya Zach. Nanghina ang loob, iniwan ng kanyang ina ang kanyang pamilya at tumakas kasama ang kanyang ama. Iminungkahi ni Lucy na ang inaakalang aksidente kung saan nahulog ang kanyang ina mula sa isang bangin ay maaaring isang pagtatakip. Posibleng sapilitang kinuha siya ng pamilya Zach.